Ay. Ano na?
Yung pera.
May pambayad ako. Ay.
Huwag ka umiyak. Birthday?
May pambayad ako. Hindi ka mag-uurong dito, Tay.
Ngayon lang po kasi ako nakapag-surprise din talaga sa kanila kasi nga po, ngayon lang po ako medyo nagka-budget-budget ngayon. Ayun po. Kasi po talagang wala po talaga kami po. This past few years po, sobrang hirap po na pinagdaanan namin. Kaya yung ginawa ko po na surprise po na yun, talaga pong naging emotional po sila kasi po parang dun po sila parang medyo nakaramdam ng medyo magaan. Sobrang ang sarap sa feeling nung ginawa ko na yun. Kasi before nun, wala din naman talaga ako. As in, saktong-sakto lang talaga. Pero sabi ko sa mga kapatid ko, aanhin ko yung pera na yun kung hindi ko siya gagastusin sa ganito. Kahit after nun mawalan na ako ng pera, okay lang. Sobrang nape-pressure ako sa oras kasi hindi ko alam kung hanggang kailan ko na lang sila kasama. Sobrang pressure ako. Sabi ko, kahit magkano lang yung meron ako, okay lang. Basta, yung memories, madagdagan. Kahit konti, kahit saglit na oras lang. Iba yung memories. Kahit napakaliit na pera lang. Okay na yun.